So hi guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayon naman po ay ipapakita ko sa inyo dahil ngayon po ay araw ng linggo. Ngayon po ay unang araw po ng pagpapatrabaho ni Kuya Ariel doon po sa kanyang pinapagawang bahay. Yun po yung pwesto po ng pagtatayuan po ng bahay ni Kuya ay doon po sa aming taniman nila tatay. So yun po ay nabiling lupa ni Kuya Luloy dati doon sa tiyahin namin. So ngayon po ay nakapagdesisyon na siya na magpagawa na rin siya ng bahay kahit lang po maliit. Yun po at papasilip namin sa inyo yung mga kaganapan doon. At sila po ay may mga kinuha po si Kuya na magtatrabaho doon, sila Tilat, si Kuya Melvin, si Jericho, si Tatay, si Kuya Makoy, natulong din po tas yung aking asawa. So yun po at ipapakita ko po sa inyo.
Banini.
Good morning po.
Ayan, good morning. Kami po nagpapainit ni Bebe. Papainit po kami.
Sino man ako may ninini ha?
Sobrang hahaba.
Ang haba pati pa.
Ito pinag-crochet na ni ano na susuotin.
Sino?
Si JM.
Yan po at nag-layout na daw po.
Ito, may pala oh. Gastusin mo muna yung mga gilid. Maugat. Saka yung tamsi dito sa tabi lang, andito ang doon. Tutuwid mo lang tamsi.
Eh, kabilang hako, ay na dito ah. Eh, ang kasuhan.
Hindi madali.
May lagaring bakal.
Ay, matigas din yan eh. <laughs> Hindi kaya.
May lagaring bakal ay. May dalang lagaring bakal ay.
Ito na ito. Parang putol na. Iwan na lang ah. Yung plastic maganit. Pwede po yung lagaring bakal, oh, hindi ko lang napansin. <laughs> Hanggang dito pa, dito ba yun? Hanggang yan.
Kaabutin ng inay.
Elsie, may tati, may pasok ang lupa. Kakampi ng lupa, ay mapapalabas ka.
Saka maghahalo, pare.
Ah. Din. <laughs> Yan na po lang.
Yan po. Pinag-bayan po yung mga hadla. Pwede po sila Ate Nenay. Pwede po din si Tito Bobby.
Nasaan?
Hindi ko makita.
<laughs> Ano ka na?
Ba't si Kuya Eko?
Huwag malikot. Huwag malikot.
Saan po ipapasok? Yan po mga kahal.
Para matasip ko.
Ha? Yun.
Yan po yung mga tali ito po kami.
Hindi tayo maghahalo, ay magkakaputik yung halo. Oo. Oo.
Yan po nagbubuhos na.
Vlog mo ako ito lang.
Ayan po't nagtatanggal po ng tubig si Kuya Tilat. Parang tsokolate.
Ikaw po, Papa ko nakikitulong. Yan po.
Dito baka kay Mana.
Ito, maghalo.
Anong ginagawa ni Kuya Tilat? Naglilimas.
Pumunta po tayo kay Ate Ni.
Nakapunta.
Ba't nauubos na?
Yeah. O, doon sa lolo, dito sa lolo.
Pwede po yung mga size. Yung paglalagyan diyan. Yan po yung mga,
Vlog mo ang ate Nina. Sabi sa ate Nina, ito ay nagkakablo ng lupa.
yan po yung mga tubig nila.
Ano
Yan po.
Magandang Dapat nga pinapalaman na nagkatungtong po hindi mababasag.
Tapos po ito ba yung binuho?
Mas maganda yan sa bato.
Ay, ibig sabihin, tutungtungan ng parilya.
Oo.
Bubusan.
Dapat po ipapalaman na na para maganda ang kuwan.
Ay, papasukan naman siguro. Ito kabilang dulo, baka hindi na puno.
Napapasukan nga po. Ay kaya po pag mabigat po ang puste, edi babasag na agad siya.
Lulubog na po sila ni Kuya Tela.
Lulubog na kami.
Lulubog na to
Eh, hindi pakita mo. Tingnan mo dito ka tumingin na. Dito ka
yung bahay.
Ay, dako rito mo.
tumingin na. Lulubog na po, kaya Tilat.
Yan po nilulubog na ni Kuya Tilat sa baste.
Ay, ganun.
Sa ukay.
Sa hukay.
Pag na.
Bali po yung hose na.
Ah, Tilat, dito sa akin, yung tabay, at parang di abihig. Abihig guys.
Ito po yung hose namin ah.
Tabutas.
Isang supot yung mahigit ang buho.
Siguro
Sabi mo kayo dalawa
Ayun o kay
isang
supot ay.
Nga.
Tapos po naman ito eh.
Ay, dapat tayo mama. Dapat tayo mamaya mo kailangan mo na.
Tapos po ba di si Tonto nagkakahig?
dalawang supot isang butas. Dalawang supot.
Aba, ay puno.
Dapat ko lang, isa't kalahati yan eh.
Bali po yung kasal nila Ate Ninay ah.
Abaw. Ay, di tama, bali pa lang tao. Yung kapantay lang ng liyaw, tanay.
Nalakad na po iyan. Bali po yan ay maliit.
Magkukay.
Baka nga po aabot ko sa pantay ng layout. Ay, mababa. Dalawang.
Dati na naman.
Ay, hindi bali magkukay. Hindi bali yung sa liyaw dahil lumalig.
Dito tayo sa doon.
Ito nila ako nito ko na. Tubo niya.
Yan po si Ate Ninay. Maya po lulusong sa Ate Ninay.
Wait ka ba? Lulusong mo lang?
Yan. Ito po yung mga... Wait po, papakita ko sa yung mga bila. Pwede po. Paano po naman yung hinukay na Papa. Nakikitulong po sila Papa. Paano ka nag-uukay ko yan?
Baga maghahalo dito ah.
Ano, pinalo pa lang ako.
Saka matamaan natin ito mamaya.
Nasa taga tubig ano?
Oh, nagkakatubig na.
Dito pa ako.
Tubig mo na lang.
Huwag ka dito.
Aba, eh, sayang ay dito ito.
Saan po natin ang halo?
Ay,
Dito po, sa gitna.
ba?
Yan po nag-ukay si Tuntong.
Ay, dapat ay bayaran ng titulo niyan.
Si Tonton po yung nag-uhukay ah.
Ha? Aba, ay dapat ay babayaran ng titulo.
Halika dito.
Yan pala yung tatrabaho.
Halika na.
Aray, tingnan mo.
Dito.
Nag-ukay.
Pwede po yung nagtatrabahong aso na nila Kuya Jericho. Masipag po yan maghukay.
Okay na.
O go.
Ah, ay nahiga pa.
Ay, natulog ka naman diyan eh.
Bye guys.
Pwede po sila Tito Makoy naghakot po ng mga graba.
Semento.
Simento.
Vlogger na si Maloy.
Pwede po si Kuya Tilata may naghakot ng...
Patabi na lang sa aking bahay.
Pwede po si Kuya Tilat. Sa tulong po nila at wala po silang pagtatrabaho. Kaya po itatak ang gamit po nila hindi yan eh. Grinder.
Video may nag-ano ah.
Ano na ipag-video? Ayusin mo na itutok mo.
Ang pagalik ko.
Pwede na pinaglalagay. Gawa po ng susukatan nila. Ang tamis.
Bro yata din ito.
Para po magkaig.
Dati, dito.
Yan po si Kuya Tilat ay...
Lalagari ito ng
Yan po tinataktak lang po ang simento. Iya.
Tutok mo naman. Takpa mo yan, kuha mo. Tainga mo na aapsi ka ng simento. Ganun na. Buhay na.
Yan po. Nadali po ni Lolo yung host.
Host nino.
Ni Kuya Tilat. Sorry po.
Sorry po.
Wala mo na makigay.
Ay, mama.
Kaya ko na, Luloy. Kumuha ka ulit. Ilan ba kami? Limaw. Kaya pala, tama ta.
Bakit ka ng alima?
Sabi ko agad. Dapat di.
Dalo. Mga tatlo.
May ginawa sa kita na.
Mga tatlo, hindi pa kita ito ay baka.
Ay, hindi pa nga kita itong isa. Hindi ka ba eh.
Ay, mayroon pag...
Baka mapigsa na, hindi bili ka mahawaya pa ng isa. Dapat natin bago na namin, abi napakalalim na.
Ba?
Dapat pag ano, dapat pala, ano dapat pala ilalagay mo?
Oo nga, yung pala, kumuha ka ng apat dito sa kabila.
Mamaya malulutali yan.
Okay.
Kukunin po sa kawan. Para ipapanabi daw po tatay.
Oh. Nakatali na eh. Ay, ito ah. May hindi.
Aray na kaya. Tubig lang.
Kasama na doon sa gumaan.
Ito magkalaban ng kwan. Maglagay ng buhangin, duloy. Ano ko lang ng kwan.
Tayo maglalang dito sa ilog.
Ate, buhangin muna. Siyam. Siyam na supot, katak. Dusi pa nga tayo lalagay ng buhangin.
Ha?
Piso daw ang kilo. Baka kasi ang kilo ng bakal.
Mura nga, nakakuha na yan. Maulan. Hindi mga tolo na kami kalakal.
Ganda, ganda, lagay na.
Hindi, ano, libro.
Papapunta dan, papunta na.
Binanga yun. Papuntang Binanga.
Ay, hindi na tayo maglalaway ha. Ang kupa ng sino.
Ano na yata eh.
Kala ko sabi niya yung kahapon. Ano sabi niya, lalagay yung isang ganyan na kahapon.
Kulang nga yun.
Kulang. Ah, siguro baka dalawa.
Mga hindi nga natapos ng labas eh.
Dadalawang buhay.
Tulo lang, pinag ang taas mo rin.
Ah, kaya pala tatlo ito pag nasa gitna. Aha, eh. Ano, Purman? Ba, manager? Ano ba ang lagay nito?
Yan nga pala yung huhukayan pahan eh.
Lalagay na?
Gilid.
Ha?
Hindi.
Lalagyan ng hollow block sa gilid ay.
Ha? Pero pasok na naman ito. Yan yung timba.
Ako, hindi ka ito papapalano sa ano ah.
Akin na yung timba.
Dito ko palabas pag ano na.
Puste, puste!
Yan, lolo kayo hindi nagsisinis, baka makatungtong ng bubog.
Dati matatas yung mga dahon na.
Dito ko rin mo ng tayo-tayo dito ay. Dapat rin sa buwan. Ito.
Babal na tumba.
Ikaw, kayo magdandahan at baka kay mga pako, wala ka tang sinilas.
Ato na lang sa balong. Oh, dyan na.
Dahan-dahan mo itong kanya. Ang titulong eh.
Anak kasi yun ay nasaan tulog?
Ay, sa bahay.
Hindi na naman sinantol.
Kumuha ka na tiya, hindi kumain ka na tiya Sara, madami.
Oo.
Dami ng ano.
Wala niya tayo dyan, mga kapakam. Hindi ka nakakalang banana kayo. Ay, hindi nakakalang banana kayo. Ay, nagluto ka.
Ubusan.
Naubusan ka pala.
Ubusan ang sarap si Althea.
Puro lang.
Sabihin mo na yun.
Tama, wakal.
Ay, ah.
Ganda na talaga.
Dito lang ka na may isang supot.
Ah, tipid pa eh.
Nasaan kasi?
Dapat ngay dalawa eh.
Okay, sa panghapon.
Kalahati.
Akala niya ay dalawang timpla.
Sabi matitiriaan eh.
Ang nagsasabi.
Aanin na ito, matitira eh.
Dali, takot na ini! Takbo!
Nasaan si Papa?
Ikaw, tabunan mo na nga ito. Yan, kaunti lang.
Ano na?
Ay, ito tayo, kaunti lang.
Ano sasalubot?
Oh. Yan mo ito, ah. Dito may kon, ang papantay. Yan. Yan. Yan, sige. Tama na yun.
Wala na po si Papa.
Aba, hindi mo na papa mo muna, oh.
Hindi, dapat yung ginawa mo, pinutol yung dahon.
Ando, sa dulo.
Ganun mo ah. Ang pinatabunan.
Hindi mo na papa mo, katulong na. Doon po, ah, oh.
Saan?
Dulo, sa puno ng saging.
Duday! Tinatawag ka!
Doon ka dumaan sa kusina. Ano?
Doon, sa masigaan. Doon ang dali.
Hindi pa, may pa. Nandun, nandaan.
Alis! Abay, abay!
Hindi maganda na.
Pauwi ko po sa atin.
Ilan pa ang kukunan?
Hey!
Dalawa pa ang bubuhusan.
Tita Lita natin dito po si Kay.
Oo, nandun.
Ay sabi sa mga natin, hindi na natin.
Pag nag-aaral na, dapat hindi na nadidit pagtatawa na nung ma'am.
Wala naman sila, hindi nagsusombrero.
Dito sa baka hirap na kumuha ng motor busing. Dito sa ibabaw lagay ito malambot.
Hindi, parang hawak matabak na mahigit, parang tubig. Goodbye. Alam mo, goodbye.
Lagi akala na dalawang dalawang ipasupot ng
Maghahalo pa naman. Para supot, sabi, meron pala ng hawak.
Doon sa bandang doon. At uha naman ah. Doon, doon, doon sa may yan.
Mataas na yan.
Sige, graba dito.
Tira, tira ba?
What?
Tira, tira. Tira, tira, baske.
Ame!
Tatay, kaya mag-aot ng grabat ako magpaparada dito ah.
Dito ka ang graba. Tapos panay ka namang LK5.
Yan na ay Pepsi Boy.
Dito ako tilat, ang graba.
Ipek, naiwanan ko pala kahapon yung aking tubig.
Malay!
Naalala ko lang kagabi nung malakas ang ulan.
Asa may nakakusan mo?
Ay, doon ko lang isinangat ah. Ay, nalimutan ko.
Ay, di pa yata tilas. Lalagyan. Kukunin pa.
Kaya ko lang pang tina.
Ito nila.
Makapal. Sino babantay kay Nini? Aba, punta ka doon, baka yung masamid. Huwag mo iwanan doon mag-isa. Kumain ka na? Punta, si Teya? Ay.
Dito muna lang kayo. Huwag ka nga dada sila sa kay Althea.
Alay!
Kaya mo yata lang ng pagkain yata. Ha? Pagkain lang yata ng mga yung dadayuhin.
Ako magbabayat na pala sa susunod. Sasama at nakakaulan mo kayo.
Yan po at okay na po ang haligi. Naitayo na po namin lahat. Kompleto na po yung anim na haligi ng bahay ni gagawin bahay ni Kuya Luloy, ni Kuya Ariel. Yan na po yun. Yan po, tinabot na po kami ng medyo madilim-dilim na. Ulan na pati. Yan na po, okay na po. Nalalim na po ang tubig, gawa po ng malakas po ang ulan dito. Yan po, okay na po yung anim na poste.
Bye.